Ah, sa Payapa daw mamimili ng halaman. Dini ho ang landmark sa may Saint Rafael. Papasok din eh. Yan. Yan, din eh. Ah, din eh pala. Pareho sa Barangay Payapa, mamimili ng halaman. Kami. Dito daw mura ang halaman. Daming halaman. Dito maraming tindahan ng halaman sa Barangay Payapa. Kabi-kabila pala ang halaman dito eh.
Oo!
Yan ang kabilaan.
Mas marami kang power yung pinakamahayan.
Yun, doon kami doon sa mura. Puro dito tindahan ng halaman sa Barangay Payapa.
Sa grupo na ano kaya, meron ka rin sa ano daw.
Doon pa daw sa Padulo. Doon pa daw sa Padulo, doon daw bibili ng halaman, doon kami sa mura. Dito kami sa may ano bibili. Ay dito gumarahe, saan bibili?
Ay, hindi, yan. Ang dami. Yan, tugi ang hinahanap ko. Yung sinakas.
Hindi, yan niyog-niyugan, ayan.
Ah.
Papalit ka pa ng salwale. Ako daw ako.
Kami nakatukan. Bigyan mo kasi. Hindi pa eh. Tawag ako nakain eh. Yan mo na eh. Hindi naman mag-ano. Ay, hindi. Magsusulong yun. Eh, katong naman ang madali.
Ay, aray ka lang may ano te.
Hindi naman Yun, naku, snake.
Palmera.
Ano rin ito, Master Sir? Palmera.
Pati snake plant pala may tinda din eh. Ay, kala ko Ate Maricel magdadala mo ng snake plant.
Hindi ako nakalimutan ko kanina. Ako, alam nga, dagdala ko sa pag...
Sabi ng kapre si Ida, mas tuyot pa eh, kay Maricel ang dinala.
Ay, alam nga, dalhin ko naman ang aking ano is. Wala na ako madala. Lahat ko sariwa na. Sa malaking yun. Yan, yun, yun.
O saan bibili ng paso? May paso ka naman dito.
Yan. Oh, mga paso.
Ang paso na bibilhin nga eh, yung bato, hindi plastic.
Ang kailangan nito kay malaki.
Yung malaki, yung malala.
Aray, tugi, aray, yun nandun sa ate.
Yung garining paso bibilhin. Are?
Yun, yung binigay ni Caprice, yung parang dahon ng saging. Kita mo daw, meron pa.
Doon ba?
Mga halaman. Oh, maganda yun.
Yung sa kabila may paso. Yung.
Garning paso lang naman bibilhin, aring garning kalalaki.
Are daw, parang marmol.
Oo, rito ang daming
Ilang kayan?
Ayan ganyan.
Apat.
Oo, yung garni apat.
Yung gayong kalaki. Ay, malapit ang dahon.
Yung tugay, pinakamura ang ganyan.
Yung paso. Ha?
Alan?
Sa San Juan.
At pagkakalayo ng San Juan na.
Hindi ah, malapit. Malapit na rin yun, ha?
Oy, tugay doon na dami masitira.
Hindi napakadami ng Snow White.
Are ang rubber tree pagkakadami.
Tugi.
Ay, aapat-apat naman ang bibilhin niya, ay ganyang malalaki.
Ito halaman. Oo, oh,
Talingga.
Oo.
Yang ganyan ba to?
O, tigalwa sa tricycle.
Kaya nga, di doon na nga. At marami pa doon, maganda, magaganda pa din doon ang paso.
Meron na doon eh.
Adi ka tare nga, ang tindahan naman si Tira.
Aray, tugi, garni gang niyog-niyugan.
Tugay. Tugay.
Hindi yan.
Aray maganda sa at, aray maganda sa at.
Kailangan nila dito.
Ito. Sa
Ay, may ganyan ako diyan dati eh. Pinat namatay naman.
Ang akin nga namatay
Namatay naman.
Gantang tubig.
Ba?
Hindi, binili ko kanina sa bayan.
Ay, siya bibili dito. Saan ka bibili ng hala, ng paso?
Kuya, nasa nang nag-ano dito ng halaman? O, saan laki?
Ayun sa kabila po. May tao po dyan, ma'am.
Sa kaya rin, garta?
Kabila. Iisa rin may-ari na. Doon sa kabila po.
Arin yung garne. Meron inyong masitira. Masitira! Sa laki.
Bato pala nga, re. Pwede na ang garning kalaki. No?
Ay, Diyos kami, Diyos, hindi ko mabitbit.
Puro mga paso.
Magkano yan, kuya?
Alam? Ba hindi, yung kasya laang doon sa may square ng Maritisan.
Oo nga.
Apat sa bawat sulok.
Bago.
Ang nakalagay din eh.
Hindi, dalawa laang. Tapos idalwa doon sa may...
Maricel!
Digar na nga laang, yung may kulay.
Si A J at si Milay Kashia.
Hoy, baka mabasag na ba? Tingnan mo.
Pagka si Daniela.
Are, tatay, o kakadaming garne doon sa mga tarakal na gabi.
Nag-iisip pa na daw.
Hindi. Gabi iyan. Pareho din gabi lang naman yun.
Saan gagawin?
Sa
Tatay.
Wala man ang uhin mga kuya.
Ay, bakit pa sa pabili pa ang kuya?
Magdadala ng ulam.
Sasabay ng pagdumagdal ng iba.